May mga gabi bang hindi ka mapakali? Yung tipong bigla na lang siyang nag-post ng picture, may kasamang iba? Hindi mo naman alam kung sino, pero sapat na yung ngiti niya para sumiklab ang dibdib mo. At habang tinitignan mo yung screen, may tanong na paulit-ulit na umiikot sa isip mo. Ginagawa niya ba to para magpaselos? Marami na ang nakaranas niyan, babae man o lalaki. Pero sa totoo lang, bihira sa atin ang talagang nakakaintindi kung bakit. Bakit nga ba may mga taong sinasadyang magpaselos? At ano ang gusto nilang patunayan? Sabi nga ng isang psychologist, jealousy is not about love, it's about fear. Takot mawala, takot mapalitan, takot na baka hindi na sila sapat. Pero sa atin, lalo na sa kultura ng mga Pilipino, may halong pride ang selos. Hindi lang ito tungkol sa takot, minsan ito ay laban ng ego. Naalala mo ba yung unang beses kang pinagselosan? Yung tipong hindi ka pa nga nag-e-explain, nakatingin na siya sa'yo ng malamig. Tapos maya-maya, bigla siyang lalambing. Pero iba na. Parang may gustong patunayan. Yun pala, may plano na siyang gantihan ka. Sa tahimik, pero tinatamaan ka. Isang babae ang nagkwento sa amin, si Lara, 27 years old. "Hindi ko naman talaga gustong saktan siya," sabi niya, "pero gusto ko lang maramdaman niyang may kaya akong mawala." Simple lang daw, isang selfie kasi, may kausap na lalaki. Isang story sa Instagram, nakatag yung pangalan ng dati niyang kaklase. And boom! Pagkalipas lang ng ilang minuto, nag-message na yung boyfriend. Galit! Nagsusumbat! Pero sa ilalim ng lahat ng yon, may ngiti si Lara. Hindi dahil masaya siya, kundi dahil ramdam niya ulit na mahal pa siya nito. At doon nagsisimula ang tanong na mas malalim. Kapag magpapaselos siya, gusto ba niyang saktan ka? O gusto lang niyang makasiguro na totoo ka pa rin? Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin kung bakit ang pagpapaselos ay hindi palaging tanda ng kasamaan, kundi minsan isang sigaw ng tao na natatakot ng hindi maramdaman.
Sabi nila, ang selos ay mahinang klase ng pagmamahal. Pero sa totoo lang, selos ang pinakamalakas na paraan ng isang pusong nangangamba. Hindi ito basta galit. Ito ay takot na nakabalot sa yabang. May isang psychologist na nagsabi, "People make others jealous not to hurt them, but to test if they still matter." At doon mo marirealize, ang pagpapaselos ay parang sigaw na hindi nasasabi. Isang paraan para marinig ulit, para mapansin, para mapatunayan na may halaga pa sila.
Sa kulturang Pilipino, sanay tayong itago ang totoo nating nararamdaman. Kapag may tampuhan, imbis na magsabi ng "miss na kita," ang sinasabi natin ay "busy ka na yata." Kapag gusto nating mapansin, ang ginagawa natin ay nagpaparamdam, hindi nagsasalita. Kaya minsan, yung pagpapaselos, hindi yan kagagawan ng isang malupit na tao. Madalas, kagagawan yan ng isang taong hindi na maramdaman. Kilala mo si Erica? Yung tipong laging cheerful online? Palaging may post, palaging may kwento. Pero sa totoo lang, tahimik siyang umiiyak gabi-gabi. Kasi yung lalaking mahal niya, parang unti-unti nang lumalayo. Hindi na nagte-text tulad dati. Hindi na nagtatanong kung kumain na siya. Kaya anong ginawa ni Erica? Nag-post siya ng picture, may kasamang lalaki sa event. Hindi naman niya boyfriend, pero alam niyang mag-aalala yung isa. At tama siya. Kinabukasan, may message na. "Ang saya mo, oh. Sino yan?" At sasagot niyang, "Kaibigan lang." May halong ngiti, pero may pait. Kasi kahit nakuha niya yung atensyon, hindi niya nakuha yung pagmamahal na hinahanap niya. Ito ang masakit na katotohanan. Minsan, ang nagpapaselos ay hindi gustong manakit. Gusto lang maramdaman ulit na may nag-aalala, na may halaga pa sila kahit unti-unti silang nakakalimutan. At kapag hindi mo to nakita, kapag puro galit ang pinairal mo, baka mas lalo mong itulak palayo yung taong gusto mo sanang maunawaan.
May mga relasyon na nagsisimula sa lambingan, pero nagtatapos sa tahimik na labanan. Hindi labanan ng salita, kundi ng emosyon. Kung sino ang unang mangungumusta, kung sino ang unang magre-reply, kung sino ang unang magmamahal ulit. At sa gitna ng ganitong gera, may isang sandata na laging ginagamit: selos. Ang selos, kapag hindi mo binantayan, nagiging laro. Isang laro kung saan pareho kayong talo. Dahil sa tuwing nagpapaselos ka, gusto mong iparamdam na may karapatan ka pa. Pero sa bawat hakbang mo, unti-unti mo ring pinapatunayan na hindi mo na siya kilala. Sabi ng sociologist na si Dr. Menyez, ang pagpapaselos ay manipulative only when done out of insecurity. Pero it's also a cry for equality in affection. Sa madaling salita, hindi lang ito tungkol sa pride. Ito rin ay paghahanap ng balanse, na kung ikaw may kakayahang saktan ako ng hindi mo namamalayan, ako rin, kaya kong iparamdam sa'yo kung ano yung pakiramdam. Isang kwento mula sa isang lalaki naman.
Si Rico, 30 anyos. Matagal na daw niyang napapansin na lumalayo ang girlfriend niya. "Parang ako na lang lagi yung humahabol," sabi niya. Kaya isang gabi, sinubukan niyang mag-post. Selfie sa bar, may kasamang mga babae sa background. Hindi naman niya kilala lahat pero alam niyang may epekto. At hindi siya nagkamali. Kinabukasan, may message na. "Ang saya mo ah, hindi mo man lang sinabing lumabas ka." At sa sagot niyang, "Di ko naman kailangan magpaalam, di ba?" May halong hangin ng tagumpay. Pero kasabay noon, may lungkot. Kasi alam niyang pananandalian lang yung pansin. Walang tunay na koneksyon, puro ganti. Ganito nakakaubos ang selos kapag ginawa mong laro. Habang sinusubukan mong iparamdam na ikaw ang nananalo, hindi mo namamalayan na unti-unti mo nang sinisira ang tiwala. At sa bawat "tingnan mo, kaya ko rin," mas lumalalim ang pagitan niyong dalawa. Hanggang sa dumating yung araw na pareho na kayong sanay na magmahal ng may distansya.
Dumadating sa punto na kahit hindi mo gustong umalis, parang kailangan mo na. Hindi dahil ayaw mo nang magmahal, kundi dahil napagod ka ng lagi magpaliwanag, laging magpatawad, at laging makipaglaro sa emosyon ng taong dapat sana'y kasama mo sa kapayapaan. Ang selos, kapag paulit-ulit, nagiging lason. Hindi na ito nakakakilig. Hindi na ito senyales ng pagmamahal. Nagiging kontrol. Nagiging paraan para sukatin kung hanggang saan ka kayang manipulahin. Sabi ng relationship expert na si Dr. Lara David, "When jealousy becomes routine, it stops being about love. It becomes about ownership." At yan ang nakakalimutan ng marami. Akala natin kapag nagseselos siya, ibig sabihin mahal pa. Pero minsan, selos na lang ang natira dahil takot siyang wala ng kapangyarihan sa'yo. Si Paolo na may 32 anyos ay nagkwento. 7 taon silang magkasama ng girlfriend niya. Sa una, cute daw yung pagsiselos. Pero habang tumatagal, nagiging dahilan na ng bawat away. "Lahat ng babae sa paligid ko tingin niya threat," sabi niya. "Hanggang sa dumating yung point na kahit simpleng tawag sa trabaho, kailangan ko magpaliwanag." At nang mapagod siya, hindi na siya sumagot. Hindi na siya nagpaliwanag. At doon natapos yung relasyon. Hindi sa pagtataksil, kundi sa sobrang pagod sa selos na walang tiwala. Ito ang ironiya. Madalas, yung taong nagpapaselos ang unang napapagod din. Kasi sa dulo, kahit ilang beses niyang subukang patunayan na siya pa rin ang mahal, kung hindi niya maramdaman yun ng totoo, mapuputol din ng pisi.
Walang panalo sa selos. Ang akala mong sandata para mapanatili siya, iyon din palang unti-unting sisira sa inyong dalawa. At dun mo marirealize na minsan hindi mo kailangan magpaselos para mapansin, kundi matutong magsabi ng diretsyo. Dahil ang pagmamahal na kayang ipaglaban ng tahimik, kayang masaktan ng laro. Darating ka sa puntong tahimik na lang siya. Wala nang post, wala nang lambing, wala nang dahilan para ipakita pa kung kanino siya naglalambing o sino ang kasama niya. At doon mo mararamdaman ang bigat ng katahimikan. Kasi minsan, kapag tumigil na siyang magpaselos, ibig sabihin, tinanggap na niyang wala ka na. Maraming nagsasabi, "Kung mahal mo talaga, bakit mo kailangan saktan?" Pero sa totoo lang, hindi lahat ng pananakit ay galing sa galit. Minsan, galing yun sa desperasyon. Sa paghahangad na maramdaman ulit yung dating ikaw, yung dating nagmamahal, nag-aalala at natatakot din siyang mawala. Sabi ni Prof. Villanueva, isang behavioral expert, ang pagpapaselos ay primitive form of communication. When words fail, people resort to reaction. Kapag hindi na siya pinapakinggan, ginagawa na lang niyang pelikula ang emosyon niya. At ikaw ang audience. Ang bawat post, bawat tawa, bawat kwento na may ibang kasama ay eksenang umaasang mapapansin mo. Pero ang tanong, bakit mo lang siya napapansin kapag may ibang kasama? Bakit kailangan pa niyang may hawak na sandata ng selos bago mo maramdaman na lumalayo na siya? Sa totoo lang, lahat tayo may punto ng ganitong pagkukulang. Masyado tayong kampante. Akala natin habang nandyan pa siya, tayo pa rin ang pipiliin. Pero hindi natin alam, minsan, yung pagpakaselos ay huling paraan niya para sabihing, "Pansinin mo naman ako bago ako tuluyang mawala." At kung sakaling dumating ka sa ganitong sitwasyon, bago ka magalit, bago ka magduda, subukan mong pakinggan yung hindi niya sinasabi. Baka kasi sa likod ng ngiti at mga larawan niya, may taong humihingi lang ng sagot sa katahimikan mo. Ang tunay na dahilan kung bakit siya nagpapaselos ay hindi para patunayan na kaya ka niyang palitan, kundi para maramdaman niya ulit na may halaga pa siya sa mundo mo. At kapag naintindihan mo yon, baka hindi mo na kailangang makipaglaro.
Dahil sa dulo, hindi kailanmang larong panalo ang pag-ibig. Ito ay isang pagpiling paulit-ulit. Kahit wala ng kompetisyon, kahit wala ng selos.